Isang eksklusibong panayam ni Bernadette Sembrano, tinanong ang aktres na si Karla Estrada tungkol sa kalagayan ng kanyang anak na si Daniel Padilla. Ang aktor ay patuloy na pinag-uusapan, lalo na matapos lumabas ang mga isyu ng break-up ng KathNiel. Bagamat, hindi direktang sinagot ni Karla ang tanong tungkol sa estado ni Daniel. Mababatid sa kanyang mga pahayag na hindi pa ganap na maayos ang kalagayan ng anak. Binahagi ni Karla na palagi niyang ipinagdarasal na maging maayos ang sitwasyon ni Daniel. Ngunit, inamin din niyang si Daniel lamang ang makakapagbigay ng buong sagot sa kung ano ang kanyang tunay na nararamdaman. Nilang pag-uusap, sinabi ni Karla, yung anak ko, pinag-uusapan na naman ng buong daigdig yan ano? And I always pray that we will be okay. At the end of the day, yung question na kamusta yung anak ko? Kamusta si Daniel? Si Daniel lang ang tanging makasagot ng buo nun. Ipinahayag ni Karla na bilang isang ina, ang kanyang pangunahing hangarin ay ang kabutihan at kalagayan ng kanyang mga anak. Di lamang si Daniel, araw-araw niyang ipinagdarasal na maging mabuti ang kanilang kalagayan at matutunan nila ang mga leksyon mula sa mga pagsubok ng kanilang dinaraanan. Dagdag pa ni Karla, ako as a mother, I always pray for the best for my son, para sa mga anak ko. Hindi lang kay Daniel, and I always pray na maging better sila. Kapag dumaan sila ng pagsubok, sana maganda ang lesson talaga. Kasi kailangan mong magkamali para may matutunan ka, para mas maging maayos ka. Mas maging mabuti kang tao after that. Marami ang humanga sa mga sagot ni Karla at ang kanyang malasakit at dasal para sa kanyang anak ay nagbibigay inspirasyon sa mga taga-subaybay. Kanyang pananaw sa mga pagsubok at pagkatuto mula nito ay nagpakita ng kanyang matatag na suporta at pagmamahal bilang isang ina.